Salamat, Buddy Pongan. Ingat sa biyahe. Ayun oh, dinaan niya yung ano, ito yung pumping hose dito sa delivery natin. Ingat, Buddy! Salamat! Si Buddy Pongan. Siya nakapag-unload na. Eh kanina kasi wala akong nakuha pumping hose. Eh nagano ako sa GC, ayun, dumaan siya dito para ibigay itong ano, pumping hose. Shout out! Pa! Wala pa sinasabi. Nagpunta ako dun eh. Ayun, mag-unload tayo dito mamaya. Ayan o. Nandun yung tangking bababa natin. Yun. Hintay lang tayo sa ano ng receiver sa advice. Yun, shout out uli. Salamat, Buddy Pongan, sa pumping hose.